Minsan magpapa-cute din tayo. Hmm, ang laki na kasi ng pinayat ng mukha ko, guys. Dating eighty-five kilos, ngayon sixty-seven na lang. Ang laki-laki kasi ng mukha ko dati. Ayaw ko mag-selfie. Ayaw ko mag-picture. Kasi tumaba ko sa maintenance kong gamot. Tapos, nung iniinom ko na lang siya kapag kailangan-kailangan ko, ayun, nakapag-adjust na ako ng aking uh, timbang. So, dating eighty-five kilos, ngayon nasa sixty-seven na lang ako. Magbabawas pa ako ng five kilos para maintain ako ng sixty-two. Kasi hindi ako pwede na mag sixty kilos. Yan. Kailangan, ano, mga sixty-five pwede na kanya. Yan lang. Bye-bye.